So yun guys, uh, mag-rides kami, night rides sa Dinahican kasama mga tropa. You know, you know. You know.
Pwede bitawan eh.
Say what's up, ah, uh, kompleto na kami. Ito na kami ng Dinahican. Ayun o, si Violeta. Tara, let's go! Boy!
Tara, tara, tara.
Thank you.
Ganito ang mga motor na
So yun guys, uh, punta kaming Dinahican kasi walang magawa sa shop. Oro doon lang kami sa shop. Uh, niyaya ko yung mga tropa para mag-rides ngayon. Uh, ang oras ay alas otso. So, konting oras lang, tambay lang kami doon sa pier. Sa port, guys. Ayun, kasama natin mga tropa, oh. You know. Ay, chill ride lang kami. So, yung maliit, uh, naubusan niya ng gas. So yun guys, malapit na kami sa Dinahican. So, makita nyo yung gaano kaganda rito sa Dinahican. Then, tingin na rin tayo ng mga isda guys. Kung merong mga isda ngayon, ng mga nang, nangingisda. Pero dito talaga, sulit dito bumili ng isda dito sa Dinahican. Ayan o. Love, video mo kami. Love, video mo sila. Bas, bas, Indong! Patay mo na, love. Patay mo muna.
Di naman pala naka-play.
Patay mo muna, mamaya na. So yun guys, nandito kami ngayon sa Dinahican. So, malapit na kami sa port. Up ko guys kasi ah, uh, pause ako ngayon. Gala is life. Ayan. You know. So guys, kaya kami nag-ride kasi walang magawa sa shop. Halos araw-araw, doon lang kami lagi sa shop eh. So, napag-isipan ko, uh, mag-ride kami dito sa Dinahican. So, sunod, K M ninety kami guys. You know.
<coughs> So tatambay lang muna kami rito sa port. Dito sa may dulo. Ayun, tapos kwentuhan. Tapos uwi na rin mamaya-maya. Ayan, ito na guys yung Dinahican. Ito na yun. Ah, walang mga isda. So guys, walang mga isda ngayon. Ah, uh, oh, ang lakas ng hangin ah. Hello. <coughs> Tambay lang kami rito, manonood ng mga namimiwas. Wow, lakas ng alon. Lakas ng alon ah. Kaya mo lang, dito tayo. So what's up? Nandito na kami ngayon sa Dinahican. So, tambay muna kami rito. Sobrang lakas ng alon. Ayan mga motor namin. Good luck, ah. Ayan o. Ayan o, si Violeta, si Ninja, si Pinky. Ayan pala si Pinky. <coughs> So, medyo mga tropa. Ayun o, lakas ng alon. So, tamang kwentuhan muna kami rito. Tapos, yun lang, mamaya, uwi na rin kami sa bayan ng Infanta. <coughs> Uy! Uy! Geng geng boy! Geng geng! Yan o guys, kung nakita nyo, sobrang laki ng alon. Yun o. Ah, grabe yung uh, dagat ah. Galit na galit ah. Oh, naputi. Sobrang laki ng alon ngayon. So, sa mga uuwi ng tawid sa Panukulan, sa Polillo, ah, ingat na lang kasi sobrang lalaki ng alon ngayon. Ayan o. So ayun guys, pauwi na kami ng bayan ng Infanta. So tara, let's go.
Ayan, so
Hanggang dito na lang yung vlog namin. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, sa mga kaibigan natin tunay dyan. Shoutout sa inyong lahat. So ito, kasama ko yung mga tropa dito. Tropang Infantahin. So shoutout sa mga taga Infanta. Sana uh, support, uh, nandiyan palagi kayo. Uh, huwag niyo kami kakalimutan. Support niyo lang kami lagi guys. And pa-share na rin lahat ng mga bawat video namin guys. Marami pa kaming uh, iba-vlog about sa mga motor guys. So uma sabi nga nila, humanap ka ng tunay na mga kaibigan, yung maasahan mo sa hirap, sa hirap at ginhawa. Meron man o wala, nandyan sila. Yan lang masasabi ko guys. So, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel. Uh, don't forget to subscribe and like. At pindutin nyo na rin yung bell para always updated kayo sa bawat i-upload namin guys. So,
Ingat ka sa pagpili ng kaibigan. Maraming plastic ngayon. Yung tipong sasamahan ka lang kapag meron ka. Yung tipong pupuntahan ka lang kapag may mapapala sa'yo. Ingat ka dahil hindi naman lahat totoo. Piliin mo lang yung kaibigan na handa kang samahan, handa kang tulungan, handa kang intindihin sa mga panahon na hindi mo maintindihan yung sarili mo. Piliin mo lang kung kanino ka magkikwento.